Serve the people.
Serve the people.
And that is our commitment.
And that is our commitment. Our commitment.
We are DWFM 92.3 True FM.
Ang bagyong Kristine na meron pong international name na Trami ay pumasok sa Philippine Area of Responsibility noong pong Oktubre 21. Sa lawak na kayang abutin ng epekto ng bagyo, buong Luzon ay isinailalim sa Tropical Cyclone Wind Signals. Umabot nga ang babala hanggang sa Kabisayaan, maging sa ilang bahagi sa Mindanao. Martes, Oktubre 22, nagsimula ng magbagsak ng maraming ulan si Kristine sa malaking bahagi ng Bicol Region. Sa araw ding yon, nagsimula na pong bahain ang Camarines Sur, Naga City po, kasama dyan, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate at Camarines Norte. Mabilis pong lumubog ang malaking bahagi ng Camarines Sur. Kasama na nga po ang lungsod ng Naga at lalawigan ng Albay. Nagtungo si Pangulong Marcos Jr. sa Camarines Sur noong pong araw ng Sabado, Oktubre 26, para nga kanyang makita mismo ang pinsalang iniwan ni Kristine. Sa kanyang pakikipagpulong sa iba't ibang opisyal ng ating pamahalaan, binanggit ni Marcos Jr. na ang lakas ng ulan ni Kristine ay katumbas umano ng halos dalawang ondoy. At kanya rin pong naikumpara sa mga lalawigan ng Laguna, Batangas at Pampanga ang baha sa Camarines Sur na ika niya'y hindi gumagalaw. Higit nga po 5 araw matapos ang pagtama ng bagyo, hindi pa rin humuhupa ang baha sa ilang mga lugar sa Bicol Region. At ito rin ang nagiging dahilan kung bakit naaantala ang pagdating ng mga kinakailangan tulong sa mga nasalanta. Natural na babahain ang isang lugar kapag sobrang dami ng ulan ang ibinabagsak dito. Pero sa pagtila ng ulan, natural din na huhupa at kalaunay po'y mawawala ang baha kapag ito'y dumaloy na patungo sa mga ilog at karagatan. Humuhupa ang baha sa tulong ng flood control system. Bumibilis ang pagbaba ng level ng baha ng dahil sa flood control projects.
Nasaan ang flood control system sa Bicol? Ngayon pa lang, may mga humihingi na naman ng investigasyon. Si Senador Chiz Escudero ay nagsabing kukwestiyonin ng Senado ang bilyon-bilyong pisong budget para sa flood control ng mga ahensya ng pamahalaan sa gagawin pong pagpapatuloy ng kanilang budget hearings ngayon pong buwan ng Nobyembre. Gusto raw niya ng accountability. Dapat daw ay may managot. Habang si Senator Joel Villanueva ay humihingi rin ng paliwanag kung saan napunta ang ikanyay 61.42 billion pesos na budget para sa flood control projects sa Bicol Region. Ating magugunita na noong pong buwan ng Hulyo ngayong taon, mabilisan pong nalubog na naman sa baha ang Metro Manila at karatig lugar ng dahil sa habagat na pinalakas ng Bagyong Carina. Sa panahong yun, marami ang nagulat sa mabilis na pagtaas ng tubig. Nagkaroon ng sisihan at turuan at nalantad kung gaano kalaki ang flood control budget na inilalaan ng gobyerno taon-taon. Ngayong taon, 244.6 billion pesos ang perang nakalaan para sa tinatawag na Flood Management Program ng gobyerno sa ilalim ng DPWH. Noong nagdaang taon, 2023, 183 billion pesos ang budget para sa Flood Management Program ng kagawaran. At noon ding 2023, sa ilalim ng General Appropriations Act, ang kabuuang perang inilaan para sa Flood Management Program, Flood Control and Drainage Systems, at Flood Mitigation Structure sa Bicol Region na kinabibilangan po ng mga lalawigan ng Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Sorsogon, Catanduanes at Masbate ay 29.5 billion pesos. Sa ngayon pong GAA o 2024 General Appropriations Act, ang kabuuang pondo para sa Flood Management Program, Flood Control and Drainage Systems at Flood Mitigation Structure sa Bicol Region ay aabot sa 31.9 billion pesos o halos 32 billion pesos na.
Ito ngayon ang gustong busisiin ng ilang mga senador. Ito kaya'y imbestigahan din ng mga kongresista? Magkaalaman naman kaya kung sino-sino ang mga contractors ng flood control projects sa Bicol Region? Please note, bigyan po natin ng pansin na sa line item ng Flood Management Program sa pambansang budget, nakadetalye rito nakasama sa poponduhan ang construction slash rehabilitation of flood mitigation facilities within major river basins and principal rivers. At kung ating babalikan ang GAA noong 2020, 7.9 billion pesos po ang perang nailaan para sa Flood Management Program, Flood Control and Drainage slash Protection Works, at Flood Control Structures slash Facilities. Lumaki pa ang budget noong 2021 sa halagang 12.075 billion pesos. At dumoble naman ang budget noong 2022 sa halagang 25.3 billion pesos. Suma total, mula po 2020 hanggang ngayon na 2024, ang total budget para sa Flood Management Program, Flood Control and Drainage Systems, at Flood Control slash Mitigation Structure sa Region 5, Bicol Region, ay umabot na sa halagang 106.8 billion pesos. Ang sino man po ay maaaring makakuha ng detalye sa paghahati-hati ng nabanggit na mga pondo sa iba't ibang distrito po sa Bicol Region sa pamamagitan ng mga pahina sa General Appropriations Act mula 2020 hanggang ngayon 2024. Yan po'y maaari niyong makita kayo mismo sa mga pahina po ng GAA mula 2020 hanggang 2024. Kung magkaroon man po ng investigasyon, May mahita naman kaya tayo ngayon? May maganda bang pagbabago na mangyayari? Matukoy ba ang accountability na sinasabi po ng Bicolanong senador na si Chiz Escudero? May mapapanagot na nga ba? Mukhang ito nga po yata ang ikot ng buhay ng mga Pilipino. Sa pagtama ng kalamidad, umiiyak ang mga biktima at humihingi ng tulong. Mamamayani ang mga salitang bayanihan. Ang ugali umano ng mga Pilipino na sa panahon ng kalamidad at paghihirap dulot nito, wala munang sisihan kundi tulungan. Babangon at babangon ang Pilipino dahil tayo raw ay resilient. Darating ang relief goods na ipangmumudmod ng gobyerno at ng mga politiko na kailanman ay hindi dinadapuan ng hiya sa paglalagay ng kanilang mga pangalan at pagmumukha sa mga ipinamimigay na tulong daw sa mga biktima ng kalamidad. Pagkatapos ng bagyo, gaganda ang panahon. Magkakanya-kanya ulit ng buhay ang mga tinamaan at biktima ng kalamidad. Magkakaroon ng mga investigasyon sa sanhi ng kalamidad kung saan may mga politikong magpapakita ng galit, magsasalita ng masasakit, at lubusang magpapapogi. Pero kinalaunan, wala namang napapanagot. Bagkus, ang departamento na responsable dapat sa pag-aayos sa problema sa baha ay dadagdagan pa nila ng budget. Gaganda ang panahon at magkakalimutan na naman sa mga pighati, hirap at luhang idinulot ng kalamidad sa mga nagdarahop na Pilipino. Hanggang sa muli, hanggang sa mangyari uli ang panibagong kalamidad.
Paulit-ulit lang. Samantala, nito lamang pong October 14 to 18, naging punong abala ang Pilipinas sa 2024 Asia-Pacific Ministerial Conference on Disaster Risk Reduction. Ito'y ginanap po sa Philippine International Convention Center sa Maynila. Isa itong malaking pagpupulong ng mga kinatawan ng mga pamahalaan, civil society organizations, private, science and academic sectors mula sa 70 mga bansa para pag-usapan ang mga hakbang nang sa gayon ay maibsan ang perwisyong hatid ng mga kalamidad, sakuna at pagbabago po ng klima o climate change. Sa pagbubukas po ng komperensya, nagtalumpati ang Pangulong Marcos Jr. Dito po, nabanggit ng Pangulo ang umano'y resilience of Filipino spirit. At ito ang bahagi po ng kanyang talumpati.
Much has been said about the resilience of Filipino spirit, but let us remember that strength was forged out of adversity over centuries of facing storms and earthquakes, adapting and rising once again with a renewed vision and purpose. Just recently, the southwest monsoon, or Habagat, enhanced by Typhoon Gaemi, locally known as Carina, inflicted more than $82 million in agricultural damage. That figure only scratches the surface. The true measure of our losses lies in the human cost, the homes that have been destroyed and have to be rebuilt, the livelihoods that have been lost that may never come back, and the lives irrevocably changed. Resilience and sustainability must underpin the national agenda of our economy. This recognizes that all our efforts in economic planning are fragile in the face of calamities and disasters.
Yun po ang bahagi ng talumpati ng Pangulo kung saan nabanggit niya na ang katatagan daw ng mga Pilipino sa gitna ng hirap na pinagdaraanan sa panahon ng dilubyo ay lubhang nakakatulong sa pagbangon ng bansa at pagpapaunlad ng ating ekonomiya. Subalit ika niya nagiging marupok ang pagpapaganda sa ekonomiya ng bansa nang dahil sa mga banta ng kalamidad at sakuna.
Ang hindi lang po nabanggit ng Pangulo sa kanyang talumpati at hindi rin po napag-usapan sa naturang komperensya ay ang sakuna at kalamidad na dulot hindi ng kalikasan o climate change, kundi sakuna at kalamidad na gawa ng mga taong nagsasamantala sa bawat pagkakataon sa perang inilalaan para sa mga proyekto na sana'y makapagpapabawas sa sakit at perwisyong iniiwan ng mga natural na kalamidad sa mga biktimang pamilyang Pilipino. More than the natural calamities, more than climate change, there is a man-made disaster persisting in our midst. Sa pinakabago pong World Risk Index o listahan ng mga bansang mas matindi ang naranasang epekto sa pagtama ng mga sakuna at mga kalamidad, Pilipinas ang number 1. Sinabi po ni Catherine Radke, isang senior researcher specializing in disaster preparedness at siyang nanguna sa ginawang pag-aaral para sa Annual World Risk Report na kahirapan at mataas na antas ng korapsyon ang ilan sa mga dahilan kung bakit nanguna ang Pilipinas sa naturang pag-aaral. Higit sa mga natural na sakuna na hinaharap ng Pilipinas taon-taon, ay ang hindi matapos-tapos na parabagang kalamidad na dulot ng kasakiman ng mga tao sa pera ng bayan na inilalaan para sa mga proyektong kailangan na kailangan para mabawasan ang mga pagbabaha. At ito, dagdag pa sa kalamidad na ito, ay ang masakit na trahedya na ang mga Pilipino ay patuloy po lamang nananahimik at mistulang pumapayag na lamang na mangyari ang trahedyang ito sa ating lahat. Pilipino, mag-isip ka naman. Pilipinas, think about it.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.